Naalala mo pa ba yung first time ka nag-abroad at sinabi mo sa pamilya mo o sa kaibigan mo na isang contract ka lang at uuwi ka na kagad, o kaya pag nakaipon ka ay babalik ka na kaagad ng Pinas, at marami pang iba? Karamihan kasi ng mga O F W ay maraming plano bago magtrabaho abroad at karamihan ay di naman nasusunod ang mga planong ito. Ang pagiging O F W kasi ay isang trap at as soon na makatanggap ka ng malaking sweldo ay unti-unti na ring dumadami ang mga plano mo sa buhay, like pagbili ng bahay, sasakyan, o pagpapaaral sa mga kamag-anak o kapatid. Hanggang sa hindi mo na pala namamalayan na unti-unti ka na palang nahuhulog sa tinatawag kong O F W Rat Race. Ito yung mag-abroad, magtrabaho, padala ng pera, kumuha ng mga gastusin, tapusin ang contract, umuwi ng Pilipinas, ubusin ang pera, then repeat uli. Paulit-ulit ito hanggang hindi mo napapansin na taon na pala ang lumipas mula nang una ka nag-abroad. Wala namang problema dito kasi kailangan naman talaga natin magtrabaho. Pero darating ka sa point na kailangan na tapusin ang karir mo bilang isang O F W. And at some point, kahit ano pa man ang reason, ay kailangan mo na rin bumalik ng Pilipinas. At dito nagsisimula ang problema. Bakit? Kasi sa taon na dumaan, ay naging alien ka na sa sarili mong bansa. Marami na ang nagbago at yung sistemang nakagawian mo ay hindi na applicable ngayon. Yung karamihan ng kakilala mo ay kadalasan ay wala ka na rin contact sa kanila at wala ka ring network na na-establish. At kung maghahanap ka ng trabaho, ay di naman tugma yung work experience mo sa abroad para sa mga kailangan nila sa Pilipinas. Ang masama pa ay karamihan ng mga O F W na bumabalik ng Pilipinas ay kadalasan ay matanda na o may sakit. Di man natin aminin pero kapag wala ka ng perang maibigay at may karamdaman ka pa, ay nagiging liability na ang tingin sa iyo ng iyong mga kamag-anak. Don't get me wrong, pero di ko naman tinutukoy na ganito ang nangyayari sa lahat ng O F W. Pero ganito ang nangyayari sa karamihan sa kanila. Ito ang tanong ko sa inyo. Hanggang kailan ka magtatrabaho abroad? Tanungin mo ang iyong sarili kung ano ang plano mo kung matapos man ang buhay mo o ang karir mo abroad. Paano mo masusustain ang iyong current lifestyle? Ang pagplano kasi sa iyong future ay napaka-importante at kailangan dito ng disiplina, oras at effort, at di dapat yung puro ipon lang ang iisipin mo at dapat gumawa ka ng paraan to find another source of income and increase cash flow. At i-ready mo na ang iyong sarili sa planong pagbalik sa Pilipinas.
Kaya para sa mga gustong bumalik ng Pilipinas o sa mga matanda na at kailangan ng tapusin ang pagiging O F W, may suggestions ako na makakatulong sa inyo para ihanda ang inyong mga sarili. Kaya simulan na natin. Idea number one. Magkaroon ng ipon para sa mga emergencies at opportunities. Ang pag-iipon ng pera ay ang first step patungo sa financial freedom. Ang pagkakaroon ng savings ay pagiging handa sa kung anumang emergency o opportunity ang dumating sa'yo. Pwede magkasakit ka at di ka makapagtrabaho ng ilang linggo, o kaya naman ay may business opportunity na dumating sa'yo at kailangan mo itong i-grab kaagad. Ano man ang reason ay importante na may pera kang nakalaan dito. Ang ideal emergency fund na sinasabi ng mga financial advisors ay dapat may at least three months na living expenses ka. Pero from my own experience, ay dapat meron kang at least six to twelve months para kahit paano ay maging financially confident ka in case na mawalan ka ng trabaho. Idea number two ay mag-invest. Bilang O F W, maliban sa pagtatabi ng pera, importante din na bigyan mo ng trabaho ang pera mo. At ang best way na gawin ito ay sa pamamagitan ng investing. Pwede kang mag-invest sa stock market at mutual funds. Ito ang best option mo to invest your money kasi dahil na rin sa tulong ng internet ay madali mong mamomonitor ang iyong investments kahit nasa abroad ka. Basta beware lang sa mga investment opportunities na nangangakong high return of investment. Do your own research at mag-invest sa mga bagay na naiintindihan mo. At iwasan mo rin mag-invest o ubusin ang pera mo sa mga fixed asset tulad ng kotse, bahay, at sa business ng kamag-anak mo. Marami kasing O F W ang umuuwing luhaan dahil naloko sila ng sarili nilang pamilya at nadala sa pangako ng mga kamag-anak na mag-invest sa magandang opportunity, and at the end of the day, walang nangyari sa perang pinaghirapan nila. Idea number three ay improve and increase cash flow. Ang iyong cash flow ay ang pinakaimportanteng factor sa iyong financial life. Dapat ay alam mo kung saan galing ang pera mo at kung saan mo ito ginagastos. At may pagkakataon kasi na ang pagtatabi ng pera ay hindi na rin solusyon kung kailangan mo magkaroon ng additional sources of income. Lalo na sa panahon ngayon na maraming nawawalan ng trabaho, mahirap na nakadepende ka lang sa trabaho mo. Try mo maghanap ng mga ideas kung paano ka kikita ng extra like freelancing, part-time jobs, o magsimula ng online business. Idea number four ay kumuha ng life insurance. Karamihan ng mga umuuwing O F W ay kadalasan natanggal sa trabaho, natapos na ang contract o yung may mga sakit na. Di maiiwasan na magkasakit lalo na kung nagtatrabaho abroad, whether nagkasakit ka dahil sa iyong working conditions o dahil na rin sa stress. At ang worst case scenario ay yung pumanaw ka habang nasa abroad.
Wala naman kasi makakapredict nito at importante na maging handa sa major event na ito. At bilang isang O F W, mas gugustuhin ko pang pumanaw na di nagiging pabigat sa aking pamilya, at ang pagkakaroon kasi ng life insurance is like leaving a legacy sa iyong pamilya at di na sila kailangan mag-worry financially dahil na rin sa perang iniwan mo. Idea number five ay invest in yourself. Tanungin nga kita, paano ka kaya makakapag-invest sa stock market kung di mo ito naiintindihan? O paano ka makakapag-set up ng business kung kulang ka naman sa kaalaman? Ang pag-aaral at pagbabasa ay napaka-importante at sa halip na ubusin mo yung oras mo sa paglalaro lamang ng mobile games o sa panonood ng K-drama, ugaliin mong magbasa. Pero di ko naman sinabi na maging bookworm ka, pero at least magbasa ka ng mga libro na alam mong makakatulong sa iyo na ma-meet mo yung mga goals mo sa buhay. May tatlong libro ako na gustong i-recommend sa inyo. Ang unang libro ay yung Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki at considered ito as the best book tungkol sa financial literacy at para na rin magkaroon ka ng basic investment knowledge. Ang pangalawang libro ay yung four-hour Workweek ni Tim Ferriss. Para naman ito sa mga gustong matuto ng tamang concept ng passive income at time management. Ang pangatlo at ang pinaka-favorite kong libro ay yung The Millionaire Fastlane ni M J DeMarco. Ang librong ito ay kinoconsider ng karamihan na the best book tungkol sa entrepreneurship. Idea number six ay start a business. Ano ang kadalasang naiisip ng mga O F W na gustong umuwi ng Pilipinas? Paano kaya nila masusustain ang kanilang living expenses? Online man o offline, dapat i-consider mo na mag-start ng iyong business and create your own brand. Pero ang pagsisimula ng business ay di madali at kadalasan ay kailangan nito ng malaking puhunan at mahabang oras. Kaya habang nasa abroad pa, ay simulan mo na mag-formulate ng iyong business ideas. Huwag mong hintayin na umuwi ng Pilipinas, saka ka lang magsisimulang mag-business. Bakit? Kasi ang business idea mo ay wala pang proven record of success. Tandaan mo palagi na ang million peso idea mo ay di makatotohanan hanggat hindi ito kumikita ng one million pesos. Kaya habang tinatayo mo ang business mo, ay kailangan mo ng steady cash flow para na rin kung sakaling sumablay ka, ay may pagkukunan ka pa rin ng pera para ma-improve ang iyong business idea. Ayan ang mga ideas na gusto kong i-share sa inyo.
At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.